May tanong si Lola, makinig tayo.
Yes, Lola.
Ano ang gusto mo sa isang babae? Alden.
Opo. Ako, simple lang po, Lola, yung...
Simple lang, yung walang butas ang ilong.
Ano ba? Di ba?
Simple lang yan, walang butas ang ilong.
Hindi masyado nagme-makeup, hindi masyado naliligo.
Oo.
Basta ako po, understanding, Lola, at saka mabait. Yun lang po.
Oh. Understanding at mabait.
Ikaw, Divina, ano ang gusto mo sa isang lalaki?
Tisoy.
Simple lang din po, Lola. Mabait, gentleman, tsaka yung may paparamdam sa akin na mahalaga ako sa buhay.
Importante ba kung may dimple o wala?
O, ngayon naman, ang tanong, ano ang ayaw nyo sa lalaki? Ikaw, Yaya.
Ah, yung ayaw mo.
Yung ano po, masama ugali.
Yung may putok. Gusto mo yun?
May putok, yung madumi sa katawan, mga ganung bagay lang po.
Ikaw naman, Alden.
Si
Anong ayaw mo sa babae?
Siguro po yung hindi may babalik yung ano, yung pagmamahal na binibigay ko sa kanya.
Oh.
Yun lang po siguro.
Ah, okay.
Ang lalim.
Oh, ito naman, ito naman. Ah, anong bahagi ng mukha ang tinitingnan mo sa isang babae?
Bakit kailangan mukha pa ang itanong?
Hayaan mo na, kasi ganun nga eh.
Dapat kahit ano itsura, pwede na.
Oo, no?
Siyempre, pag nag-usap ka,
Di ba, Alan?
Hindi, buong katawan na lang. Buong katawan.
Sige, buong katawan.
Kabuuan, no?
Sa isang babae,
Parang tayo nag-iit sa date sa dalawa.
Nakakabatubalani sa'yo unang-una.
Ano?
Alden.
Kamay po. Kamay po ako.
Kamay.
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 Bakit?
Kasi yun po yung madalas kong hahawakan eh, pag magkasama kami.
Bira ko na.
Ay? Alam, Meng, naka-close up sa kamay mo.
Ay!
Ah, ikaw naman, Divina.
Anong bahagi ng kanyang pangangatawan?
Sa mukha po eh, labi.
Labi.
Kasi, oh, what's your lips?
eh, kasi po yung lagi, eh, wala.
Oh, ate, ate.
Wala.
Bakit labi?
Eh kasi... <laughs> Basta Lola, yun na yun. Basta po Lola, gets na yun.
Ah, ano ba ang labi? Ito yung sa baba.
Oh, hindi, sa tito sa taas.
Nguso yan, taas eh.
Labi.
Yung upper nguso, yung baba, labi.
Sa baba. Huh?
Oo.
Talaga, ganun ba yun?
Lola, hindi po. Ito po kasi...
Ang labi sa taas, yung baba, basement.
Ay, yun, tama.
Ito ba ang labi?
Yun.
Oo.
Ngayon ko lang nalaman yun.
Galing mo doon, Tidora. Palakpakan kay Tidora!
Oh, kanta pa tayo!
Regine!
Ano ba labi?
Oo, labi sa taas.
Alam ko ang labi, ito. Di ba ba? Labi.
Wala na mga tanong. Oh, mabuti na yan. Mas marami kayong nalalaman sa isa't isa. Mas madali kayong magkakaintindihan.
Okay po, Lola.